Sino bang magpapabilib sa atin ngayon?
Eto na, eto na, I think yung huling grupong ito ay uh, they will soar very, very high. Eto na ang huling grupo ng Team Bilib. We have Lawrence, Bien, and Gionix. Madaling-madali lang yung kantang to. Ito ay isa sa pinakasikat na kanta from the year two thousands, I Believe I Can Fly.
Biglang merong mahulog ako, I believe I can.
Part na siya sa meme industry.
Ang hirap po. Kasi po, yung mga parts po na natataasan po nila, hindi ko po masabayan. Nahirapan po ako.
Guys, ready?
Ready na
ba? <laughs> Alam mo, ka-teammate ko nga to mga to. Yung mga sinasabi, bahala na. Better! Much better! <laughs> Parang, parang hihimatayin ka lang, bro. Okay ka lang? <laughs> Sabi niya, woo! <laughs> Pinaka-importante dito, kids, you have to practice breathing.
Si Coach Billy po ay mabait po and it's easy to become comfortable around him. And like he said po, hindi nga po siya nangangagat. <laughs>
May napapansin ba kayo sa mga mga awit? Minsan, pag nakahawak sila sa microphone, mga ganun yung mga kamay nila. Lahat yan ay techniques kung paano mo makuha yung tempo or yung rhythm ng kanta.
Coach, may pagkakamali lang.
Ano yun? Nahuli lang ng konti. Yung sa'yo, yung paglakad mo galing dito, take your time. Huwag kang gumanon. Kasi parang kang zombie. <laughs>
Alam niyo ba itong hawak ko?
Yoyo!
Alam niyo ba na imbento ang yoyo noong nineteen thirty-five?
So, i-try mo nga, ikaw ngayon mo una.
Good luck, pero again, like what they always say, lahat kayo ay mga panalo na. Okay? Good luck.
Kung sino man sa atin, like, matatalo, gusto ko lang sabihin na at least may kasama kang lalabas. Joke lang, hindi po, hindi po. <laughs> If you walk out here, you're still a winner.
Ako po si Junix.
Ako po si Bien.
At ako naman si John Lawrence.
At sabay-sabay kaming lilipad sa Battle Round!
Good job, kids! Talaga namang, talagang lumipad ang mga boses nila sa performance na yon. Coaches, tama ba? Coach Julie, sa umabot? Sa, sa, saan umabot?
Grabe, parang, parang ano, above the clouds yung ano eh, nung destination yung paglipad ninyo eh. Pero grabe nakaka-impress because napakalawak ng range ninyo and for sure, bilib na bilib sa inyo si Coach Billy.
Stell.
Ako po, I believe kailangan natin ng tatlong commercial.
<laughs> Mahaba-haba.
Para, para makapag-isip si Coach Billy. Kasi you guys, you kids can really fly.
Nanginginig ako. <laughs> Promise.
Congrats, guys! Good job!
Halatang halata, all three of you. Sobra-sobra akong proud na proud na proud ako sa inyo. Just because um, halatang gabay na gabay ang Panginoon sa inyo and you, you have angelic voices, very powerful voices, and yung sarili nyo ring identity ay lumalabas every time na kumakanta kayo. And that's very important para sa performers. So, nasi-C R na ako. Pwede bang mag-C R muna ako? Kasi hindi ko kakayanin to ngayon. Nahihira, eto, nahihirapan ako sa desisyon ko ngayon. Mag-C R muna ako, Kuya Dong, kiss naman!
Ay! Ay!
Coach Billy, o gusto talaga bigyan pa natin ng oras mag-isip si Coach Billy.